Kabilang ang ilang mga eksperto na naging bahagi sa pagbuo ng 1987 Constitution sa inimbitahan ng mga senador sa pagdinig hinggil sa pag-amyenda sa economic cha-cha. Ilan sa kanila ang pabor na tanggalin ang ilang restrictive economic provisions ng saligang batas. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa pagsisimula ng pagdinig ng Senado sa panukalang Resolution of Both Houses No. 6 o ang panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas, humarap ang ilang framer o nagbuo ng 1987 Constitution, mga dating mahistrado ng Korte Suprema, ekonomista at iba pang mga eksperto. Ang ilang framer ng 1987 Constitution pabor sa pagtanggal ng ilang restrictive economic provisions ng saligang batas tulad ni retired Justice Adolfo Azcuna.
I believe that it should not be in the Constitution. It should be in an ordinary legislation. I'm for restriction, but it should be flexible. Economic provisions, economic policy should be flexible to meet changing times in the economy.
Pero may napansin siya sa RBH 6 ng mga senador na tingin niya ay dapat mabago.
However, I notice in your resolution of both houses number 6 that you start with saying, be it enacted. Enacted. That is legislation. So don't say, be it enacted. Say, be it resolved. Because you are not proposing a bill, you are not proposing to make a law, you are proposing to amend the Constitution.
Pero hindi kaparehas sa Azcuna ang pananaw ng ilang framer ng 1987 Constitution, katulad na lang ni dating Supreme Court Chief Justice Hilario Davide.
What our country and our people need today are not amendments to or revision of the Constitution, but the full implementation of its principles and state policies.
Ang mga senador siniguro namang hindi mamadaliin ang pagtalakay sa pag-amyenda ng saligang batas. Nakatutok din lang umano sila sa pag-amyenda sa economic provisions at nauna nang tiniyak na hindi gagalawin ang political provisions.
We will not be falling into a trap on any deadline. We, ladies and gentlemen here in the Senate, will make sure that we deliberate this as much as possible and come out with the best outcome for our people. And so with that, I give my full support to our chairperson, Senator Sonny Angara. The timeline is in your hands.
Huwag natin isipin na ito ay isang milagro na pag pinasa natin ay darating bigla at kakatok sa ating mga pintuan ang mga mamumuhunan at mga negosyante. Dahil tulad ng sinabi ng ating mga kasama, maraming factors po yan.
We will continue to be vigilant habang nakatutok po tayo dito sa RBH 6 hearings. Todo bantay din po tayo sa galaw ng mga kasamahan natin.
While we make sure that RBH 6 sticks to the original intention to amend only economic provisions of the Constitution,
Ayon kay dating Finance Secretary Gary Teves, ang pagtanggal sa restrictive economic provisions ay mas makakahikayat ng mga foreign investors. Bagamat may mga liberalization laws na raw sa nakalipas na administrasyon, pero tila hindi pa ito sapat.
The Philippines still lags behind its ASEAN peers in foreign direct investment. Data as of 2022 and indicate that Indonesia, Vietnam, Malaysia, and Thailand have surpassed the Philippines in attracting foreign direct investments.
Ayon kay Senator Sonny Angara, di pa nila masabi kung gaano karaming pagdinig ang gagawin nila, pero inaasintang matapos ito sa Oktubre kasabay ng filing sa eleksyon dahil daraan pa sa plebisito kung magtutuloy-tuloy man ang charter change at mas magandaan niya na maisabay sa 2025 elections. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.